Magandang umaga po. In behalf of Zone 54, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pamunuan po ng ating Vice Mayor Yul Servo sa pagbibigay po ng small medical mission sa aming zona. Kami po ay lubos na nagpapasalamat na marami po kayo natulungan sa aming zona. Mabuhay po kayo. God first.
Nagpapasalamat po ako sa ginagawa nilang medical mission. Isa po ako sa higit na nangangailangan ng tulong na to dahil wala po masyado nagsusupply sa akin. Salamat po, maraming maraming salamat.